No, so yun mga tol, nandito kami ngayon sa balon, no. Naghahanap kami ng balon. So surprise natin si Miss Jeannie, no. May nakita akong mas bit dito. Bilhin natin. Pagkakasyahin natin yung pera na budget natin. Dito, tara. Eh, asa to tayo? Dire. Daghan kay siya nice dire. Tara. Pila ni siya? Nice kay one fifty ani. one fifty daw ni siya. No, sulit kayo kay gwapa man. Napo napo po siya Elias, no.
Hindi na makita.
So bulak, no. Bulak, pwede ka bulak. So i-date na to si Ma'am Jeannie niya dito sa Wedding Speak, no. Hanap tayo ng mas fit na pabili kay Miss Jeannie. Kunin ko na to tayo.
Kuha naman na ya.
Oh. Ito, ito lang yung pera ko, budget. Wala mo siya, wala mo yung bouquet dire tayo. Hindi.
No? Tol, yun na lang tol.
Ha?
Yun na lang, ate.
Ayaw, ayaw, wag, wag na.
<laughs>
Uh, pagalitan tayo ni Miss Jeannie dyan. So, para kay Miss Jeannie po ito, salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube, ah. So, ito, napakaganda talaga, napakasulit. Sa halagang one fifty, sana gustuhan to ni Miss Jeannie.
Yan.
So, hanap tayo ng bouquet kay Miss Jeannie po. Abangan nyo lang po. Tara. Tara wala. So, mao ni tol. Mao ni. Hanap muna kami ng bouquet. So, abangan nyo lang po yung ano, kung makakita kami ng bouquet. Medyo mahirap hanapin dito yung bouquet, no? Baka ano.
May buka.
Diyan, lapitan mo yung ano, yung mga chicks dyan, no? May chicks dyan. Okay. Sige, ayan. Ayan po siya to.
Medyo daghan jud sila kuan diri.
Ang iyang gisell ma'am, seven fifty lang po.
Pila ni siya?
seven fifty. Tapos six fifty man eh.
two hundred. Para, kay nga nakadako, pila na siya?
Serve na ni.
Wala na yung ano.
Ay na, na, magbuhat ni sir. Pero taon-taon pa makuan.
Medyo medyo ipit jud dani kay
Kuha na lang daw kung two hundred.
naulaw sila, naulaw.
Ah, gihatag ko na ko si Mate.
Ay, gagmay man.
Kani ma'am.
Gagmay.
Wala mo ito magtarong lagi ah.
Gagmay man.
Wala ako natagom no. Tara po.
Tara, pila na siya?
Iyo. Ma'am, pa-picture ka siya.
six hundred. Pero unya palagi.
Na?
Tara, adto tag kuan ta. Tol, medyo ipit ta diri tol. No, medyo mangita pa gyud mi diri ah, og tawa kaning bulak. No. Uy, may pulis tol. Ayan, may bulaklak doon no. May bulaklak doon. Ayun no. Doon no. May bulaklak doon. Ayan. Okay. Solve tayo dito tol. Medyo fifty pesos per isa. fifty pieces. Oh. Pila ni siya te?
Sana, sir.
Hmm. Pink. Wa mo'y pink pod. Pink. Mabagay siya sa pink. Pila ni siya?
Natay five hundred na, sir.
five hundred daw tol.
Ay,
Medyo mahal. Mahal-mahal yun pod. Kari siya? Black.
one K. one K.
one K? C B na ano siya two, four, six. Mahal ang bulak pala dito.
kaya nga five hundred.
five hundred. Pagkakasyahin natin yung pera. Wa, wala na may gagmay na tol.
Ay, three fifty.
Asa may three fifty ani? three fifty. Oh, sige, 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 sige. Tara na lang. Pwede magpahimo ta pink ba? Bagay ba sila color? Black and pink. Kara siya.
five hundred ni. <clears throat> Ano, five hundred niya po, chocolate.
three fifty. Tara, three fifty. Oh. No, tol. Sige, try natin na.
Medyo ipit kita ni ba. Kari pod, five hundred ni. Kari tao pink ba. Color ano. Di siya bagay ano. Dili siya bagay. Karang itom kara pink. Medyo wala na may pink ana te, pwede mo pabuhat ingini lang.
Sir, pabutan na ni ko sir. Pabutan lang nimo, sir.
Unsa pa?
Pabuton lang ninyo.
Oh, pwede ra po na mabalikon.
Dali ang mangita sa tagkuan, sir. Sudanan kung naa ba ko.
Ha, sige po. Try lang. No, kay medyo wala man gyud. Nangita pa mi diri suok-suok. Medyo naa na gyud mi nakitaan diri. No, medyo medyo daghan-daghan gyud po diri. Nakita. No, nakakita na po tayo ng bulaklak dito. Napakaraming bulaklak dito. At namimili pa ako dito. Hanap muna tayo ng masbit dito. Yan. Napakarami nila. Pero mamahal na one K, five hundred. Sabi ni Kuya, may three hundred, five hundred. Ayun, nilapitan ko. Sabi ko sa kanya na ano mas bit dito. Sabi niya, ito may pink ako. Ayan. Ayun. Tinuro ko na yung pink. At sigurado akong matutuwa si Miss Jenny nito. Sana tanggapin ito. Konting alok ko lang. Oh, ayan. Yan, bagay na. Ayan. Kinuha ko na kasi napakaganda niya. At saka pink din ang kulay. No. At kanyang inilisan ng ano, teddy bear, no? Yung maliliit na teddy bear. Oh. At sabi ko dyan na mag ano tayo, hanap tayo. Sana magustuhan to ni Jenny. Salamat talaga sa inyo mga ka-idol sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin, no? Sana nga, sana nga ma, ano ni Miss Jenny, ma-appreciate yung paghihirap natin sa pagpanliligaw niya natin sa kanya, mga ka-idol. Sabi ni Kuya, ito three.